Naglilinis ng banyo, kaya pala. Kaya pala pag naglilinis ako ng banyo, o yung mga tropa, yung parang maasim ang amoy. Kaya pala yung panlinis. Ayan o, tingnan nyo. Bref. Puta. Siyempre pag sinuot mo yung brief, mangangasim talaga yan, lalo na pinagpawisan ka. Kaya pala yung panlinis ng banyo yung maasim ang amoy. Tsaka yan ha, original Pilipino, hindi. Ito, pamunas lang namin yan. Diyan sa bowl, pagbasa. Ito talaga yung gamit ng Pilipino eh. Yan. Hindi kontento pag walang ganyan. Eh, walang mabiling tabo, kaya improvise na lang. Oh. Hindi ka makatae ng papunas-punas lang. Baho.